Panibagong araw na naman nga para sa panibagong pagliligalig ng maestrang maligalig. Siyempre, hindi maaaring iwanan ang jacket at saklob at mainit, sayang ang Kojek, charis. Nakamotor na naman nga kasi ako at walang maghahatid sa akin. At dahil nga hindi na ako nakakapagluto dahil din sa pagre-reels kong are, kaya dumaan muna ako din para bumili ng almusal. Ano, happy? Dini nga pala iyan, malapit laang sa amin sa Flavor Frenzy, dini laang sa Tala Orani, Bataan. Goto pang almusal at ulam sa pananghalian nga pala ang binili ko diyan. Ayos na ayos at ako imagmamaghapon sa eskwelahan. Kaya kung katulad ko kayong hindi na nakakaluto dahil sa pagre-reels ay diyan na lang ang kayo bumili ng pangulam at masarap diyan. Ilibre nyo na rin yung mga nagsasabing hindi na kayo nakakagawa kari-reels. Nako ne, charis. Ay siya, tama na ang hunta at nandini na nga ako sa eskwelahan. Dumiretso na rin nga ako sa aking classroom at nang ako ay makapag-umpisa na't marami-rami pa itong aking gagawin. Pagkapasok ko nga sa loob ay hinubad ko lang ang aking bag, ang aking jacket at ang aking sombrero, tapos ako ay nag-almusal na. Oh, wag kayong malito, hindi yan arenola, tasa iyan na malaki, tasa. Ito na nga, hindi ako nagkamali ng pagpopromote sa inyo na ring pagkain na arena na bili ko sa Flavor Frenzy. Pagkasarap naman na ring gotong are, gotong orani ha, hindi gotong Batangas. Magkaiba kasi ang gotong orani sa gotong Batangas. Ang gotong Batangas sabaw na may lamang loob ng baka. Ang gotong orani naman ay may kanin na parang lugaw na may lamang loob naman ng baka. Oh, alam mo ng pagkakaiba. Ay siya, mabalik tayo din sa aking gotong kinakain. Alam nyo ba, sulit na sulit. May tuwalya pa ng baka, may litsong kawali at may isang buong itlog pa. Oh, diga, sulit na sulit. At pagkayari ko ngang mag-almusal ay nag-umpisa na rin ako sa aking mga gagawin. At ari nga ang aking unang ginawa, ang aking DIY tray na paglalagyan ng mga laruan ng aking mga estudyante. Alam nyo ga iyong takip ng kahon ng bond paper? Iyon laang iyan, binalutan ko laang ng wallpaper sticker. Siyempre, para maganda at gusto ko nga ay may pagka-team kahoy ang datingan gayon. Tapos, nilagyan ko laang ng packing tape para matibay-tibay. Yun laang naman. At ayan na nga sila. O ano, hindi na halata na takip ng karton ano. Diyan ko nga kasi gustong ilagay ang mga laruan para sa aking mga estudyante. Siyempre, alam nyo na, para maayos-ayos naman bago nila guluhin. Charis. Pagkatapos nga niyan ay aring mga lamesa naman ang aking aatupagin. Pinalis ko muna nga ang mga kalat para hindi maalikabok pag ako ay nag-umpisa ng magpintura. At ari nga't inumpisahan ko ng pinturahan ang mga lamisa ng aking mga estudyante. Sabi nga ni BP Sara, gusto daw niya ay malinis ang classroom, kaya iyan, puti ang ikukulay ko sa lamisa ng aking mga estudyante. Pagkatapos, ang batang magsusulat ng Crayola sa lamisa ay hindi uuwi hanggat hindi iyon nabubura. Pagkatapos, kinabukasan, ako ay wala ng trabaho, charis. Pero syempre, biro lang iyon, hindi iyon totoo.
Huwag kayong funny, funny walain, charis. Tulad pa din naman ng dati, ang ikukulay namin diyan, aayusin laang namin dahil nabakbak na ang pintura. Alam niyo naman ako, hindi mahilig magpapalit-palit, di tulad ng jowa mo, maraming kapalit, charis. Oh, mabalik tayo din eh. Sabi nga ng dade, pinturahan ko na daw ng puti lahat. Para daw sa day off niya, tuyo na, tapos design na lang na kahoy ang kanyang gagawin. Oh, diga, masyado nang maraming nalalaman, kailangan ng itumba, charis. At ayan na nga ang itsura ng aking mga lamisa. O, diga, ang puti, ang linis, mas malinis pa sa'yo, charis. Pero syempre, hindi pa rin ako tapos niyan dahil kurtina naman ang aking inatupag. Kailangan ko na nga kasing labhan ito at nauubos na ang kulay. Nung isang linggo ko pa nga kasi ibinabad ito dahil problema ko ang sampayan. Buti na lang matalino ako, kinabit ko na sa bintana at nang doon na siya matuyo. O ano, mindset ba? Mindset. Minsan talaga mapapakinabangan natin yung pagiging gawang tamad natin eh. Ano, kainaman nga naman. O, nakita nyo, natulo pa. Diyos ko po, Rude, ang tamad talaga. At iyan na nga ang itsura ng aking classroom. Hindi pa tapos pero nauutay-utay na. Medyo madami-dami pa ang gagawin pero madami-dami na rin naman ang aking nagawa na. Hintayin na lang natin ang daddy for the final look ng aking mga lamesa. And boom, hello Team Puti at Team Kahoy na naman ang aking classroom. At iyon laang naman for today's video. Salamat sa panonood. Follow for more. Thank you!